Mga farmers. Yan, maganda nga po mga farmers. Nandito po tayo sa bundok po ngayon. Taniman po ng mais. So pag-usapan po natin mais po ngayon. Magkano pang mais po ngayon? Ito farmers, yung ano, yung araro po ng ano, ng traktor. Yung sino po yung mga gusto makakita po, ito po yung mga farmers. So makita nyo po, apat po agad yung nararo po niya. Ayan. Magkakatabi. So wala pong pinagkaiba po sa ano, sa araro po ng kalabaw. Mapapansin nyo, ayan na po oh. Ayan. Ito po yung good sample po nung ano, nung pag-araro po ng traktor na malaki, no. Sa mga nagtatanong po, ito po mga farmers, hindi ko po napakita sa inyo yung actual po, ano, yung mga nakaraang vlog ko, pero ito yung actual talaga. Ayan. Ayan po yung tractor po na ano, gararo. So ito ginagamit namin sa mga ganito po na ano, na bulubundukin, medyo bulubundukin pa, no. Pero pag yung mga nasa gilid-gilid talaga, hindi niya rin kaya, no. Yung na malapit-lapit sa mga bangin-bangin. Ayan mga farmers. So, may dinadaanan siya. Daluyan ng tubig. Oo, tignan natin. Lapitan natin ng ano. Makita nyo mga farmers, yung mga nagtatanong po sa akin, ano po yung pinapangararo po namin.
Ayan po, nasa likod po niya mga farmers. Ayan. So makita nyo po, halos magkatabi-tabi lang po, no? Ayan. Mga farmers, ang bilis po na pag-araro. Kung pagbilisan lang ng pag-araro po ng bukid, na ganito, bundok man o patag. Ito po mga farmers yung sample ng ating tractor, no? So pwedeng gamitin yan sa mga ganitong mga place. Bundok po siya pero hindi naman po masyadong, kita nyo naman po, no? Inang iniwasan niya lang po dito itong mga daanan ng tubig kasi hindi na po mararoy po yan. So kaya mga farmers, yan po yung sample. Ang bilis po mga farmers. Isang balikan niya lang, ano, 8 kagad. Ang pagbalik niya, ano yan, 16 na ano na yan, dire-diretsong taniman. Mamaya po i-review ko po yung ano, yung variety po na kinuha po natin at magkano pong presyo po ng mais po ngayon, isang bag po o 10 kilos po na mais. So nakita niyo naman po yung way na pagtatanim po dito. Explain ko lang po. Ang pagtatanim po namin dito, yung sa pag-araro ay dalawa po yung ginagamit. Dalawang kalabaw, tsaka itong makina po na papakita ko po sa inyo. So ito po yung actual dun sa makina, dun sa tractor na malaki. At yung isa naman, yun po yung actual po dun sa pagtatanim po na ay pag-araro po ng ano, ng kalabaw. So ang gamit namin pagtatanim po dito ay pwede rin dalawa minsan kapag sa patag po yung makina po na tractor na maliit, hand tractor. So yun po yung mga nakarang vlog po natin, mga nauna pa, no? Yun po yung ginagamit po namin na mabilis. Within 3 to 4 hours tapos yung 2 hektarya. O mabagal pa yata yung 4 hours. So dito naman sa pagtatanim nito, manual. Kung makita nyo mga taong binidyo po natin na nakaupo, nagpapahinga, nasa malayo, ay yun po yung mga manual po, yung pagtatanim po nila. So dito po sa bundok kasi, hindi pwede po yung hand tractor na pagtatanim. Ang ginagamit dito yung manual, yung gawa po ng tao, no, na pagtatanim. So ito yung pinakita ko sa inyo, ito po yung sample. Yung mga nag-comment po na Sa kanila daw ay marami pong inaani tungkol po sa mais. Dito po sa amin, nakita nyo naman po kung gaano, bundok po siya. So hindi po yung kagaya po ng mga taniman po ng gulay, no? Yung mga taniman kasi ng gulay, patag po yan. Kung walang tubig, pwede kang magpatubig galing sa ilog o sa daluyan po ng tubig na pwedeng kuhanan. Dito po kasi walang kuhanan po dito. Although may mga pispan, mahirap po kasi bundok po siya mga farmers. So yung nagsabi po sa akin na kukunti po yung nanay, normal na po yung sa amin yon. Pag kumita naman po, marami po talaga yung isang hektarya. So dito po kasi sa bandang place po ng Ilagan, dito po sa Isabela, no. Maganda po kasi po dyan yung patag po nila, pagtataniman po nila ng mais. Pero dito sa amin, bungad po ng pinakabungad po ng Isabela sa part po ng Cordon. Ito pa mga farmers, yan, nakita nyo naman po, no. Sa udulan po yan mga farmers. So kung i-compare mo yung taniman mo na parang taniman po ng gulay, ay magkaiba talaga mga farmers. Yung pag-alaga o pag-alaga, halos parehas din lang. Kung mas marami kang ibibigay na nutrient, no fertilizer, maganda talaga yung tanim. Pero ito ganito, kaluwang, mga farmers yan. Oh. Dito mo na makita, no? Sinampol ko lang po ito mga farmers kasi yung nag-comment po kasi, yan po yung ibig niya sabihin eh. Makita mo mga farmers yan. Panoorin mo to kung gaano po kabundok po ito, no? Oh, ayan mga farmers, yung tractor mo na gamit sa paggiras para mataniman. So tungkol po naman sa mais, ano, sabihin po natin, ang variety po natin ngayon ay Dekalb na 6919 na hybrid, yung dalawa po, yung Cornworld na hybrid po ang ginamit ko na 302 yung number po niya. So marami po klase po ng Cornworld. Ayun po yung kinuha po natin, tsaka yung Dekalb. Ang maganda po talagang variety ay Dekalb mga farmers dito po sa amin, ano. So meron po nagtatanim pa dyan ng 8282. Meron din po yung NK. Yung 8282 Dekalb din po yung mga farmers, no. Sabi ni Kuya, wala na daw yung 8282. So ang kinuha nila 6919. So ang presyo po mga farmers, una pala, bakit yun ang kinuha ko po, ano? Dalawang Dekalb lang po, tsaka dalawang Cornworld. So paghaluin po natin yon mga farmers. Yung ibig ko sabihin, isang place yung pagtataniman yon. Magkatabi po si yung Dekalb tsaka Cornworld ang gagawin po natin para magkano sila, magbigayan po sila ng ano, ng Tingnan natin kung ano yung maganda yung sa ano ng pamumunga po niya. Kasi itong corn world, first time kong itanim po ito. So ang natry natin itanim ay Bioseed, Dekalb, tsaka Ibugin. Eh, yun, yung corn world ngayon pa lang mga farmers. So yung Bioseed, na-try ko na rin po yun. Okay na po siya. And ang pinakamaganda talaga ay yung itong mga matatas ang presyo. Yan, Dekalb, 6919, 8282. Tsaka yung ibang Dekalb pa, mga farmers. So ang presyo ng Dekalb ngayon na 6919 ay dito sa amin, 5,100 ang isang bag na 10 kilos. So ito po yung binili po natin kaninang umaga at kadi-deliver ko lang po ngayong hapon. So kay kuya, yung tatanim po namin ngayon pag nag-start na kami magtanim po doon sa tataniman po namin. Kapares na po na itong ka-farmers. And yung corn world po naman ay ano, ang isa po doon ay 2.5 ang isa po doon. Medyo mababa po siya. Pero asahan mo kasi pa medyo mababa yung variety po natin ay hindi rin po masyadong maganda po ng farmers. So itong mga Dekalb, NK, sa mga ibang mga variety pa na mataas ang presyo, ito po talaga yung maganda po yung tanim. Subok na mga farmers. Ito po yung sample, ano, yung pinapakita ko po ito pinakita ko po sa inyo ay yung Bioseed tsaka Dekalb po ito mga farmers. Kung pansinin niyo yung bunga po niya, maganda po yung Dekalb, kakatabi parang siksik. Yung corn world na ay yung ano po Bioseed, kita niyo po nag-yellow. Okay naman po siya pero hindi siya magkakadikit yung buto po niya. So ito po yung sample ko po mga farmers, meron po ako nakuha sa bahay. So yan po yung sample po natin. Pansin niyo magkaiba rin po ang kulay. Mas maganda po kulay ng Dekalb talaga. Yung isa naman medyo yellowish yung ano niya, yung kulay po niya, yung Bioseed. So yan mga farmers, hanggang dito na po yung vlog po natin. Ayan po yung mga presyo po ngayon ng mais po dito sa amin. Depende po sa inyo po kung ano sang lugar po kayo at magkano pong presyo po dyan. Dito po kasi sa amin, yan po yung presyo po na tumatakbo po ngayon. Papunta po ng dry season po itong ano, pagtatanim po ngayon. So ayan mga farmers, maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers po natin, mga OFW at mga ka-farmers po natin dito sa Pilipinas. Gusto po, maraming salamat. Bye-bye.